Ang haba ng oras! Umay ka, legit! Kung champion ka talaga, labanan mo ko isa buhay time limit.
Mm.
Tsaka, pinatapong tayo ng angle ang pangit ng narrative. Okay lang maging ganon, at least di ako lumaking ayasib.
<laughs> Sinabi sa bu-, sa crowd ng mga Bisaya eh, no? At least di ako lumaking ayasim. <laughs> Tapos mga Bisaya lahat na nandyan, no? Lakas, lakas ng loob nito ni Vitrum.
Okay lang maging ganon, at least di ako lumaking ayasib. <laughs> Tsaka ano, Kage Bunshin daw. Gusto mo yon, Os? Pag ako nagkage Bunshin, gagabangin ko yung asawa mong si Rosa. Na, damay gusto eh. Tangay nagsimula siya. Kaya damdamin mo, tanga ka. Ayoko pa sanang bumatel, pero ang kulit ni Enigma. O sabi ko, basta champion, para malaki yung kita. Kaya binigay siya, yung lumaban sa ibang liga. Pumunta P S P para ipaglaban ng fliptop. Wow, aktivista!
<laughs> Pinakyo. Ikaw pala yung aktivista, J-Blaque eh. Hindi pala si Vitrum eh.
Fliptop, wow, aktivista! Ikaw lang eh! Bobo ka lang eh! <laughs> Tangina ka! Ay, tangina ka! Para di mo kang pera, astang white knight ka, tol. Para yung puso mo maramdaman na maghahatol. Ulol kung seryoso ka, di sa cloud naghahabol. Dapat alam mo ang fliptop, di mo kailangan ipagtanggol! Kwanggol! Yung pinagalaban mo, nakaririndi. Yung kampanya mo, sa sarili na nagsisilbi. At ako, di man kampiyon, ako yung legit M C. Lumaki yung T F ko nang di ako nagagamit ng P S P. Ba, nagbakatibak pa si Gago, umiyak sa mga tao. Eh bayad yung karapatan mo, huwag ka magreklamo. Pero at least sa P S P, may pinakita kang bago. Alam niyo yung signature style niya? Pumirma pag natalo.
<laughs> Signature style. Ay, nako. Literal eh, no? Signature. Pumirma. Kasi nga si J-Blaque nung, nung natalo, natalo, unang, ano nun, ah, unang panalo talaga sa kanila ni Mot. Si Mot talaga. Tapos, yun nga, dahil home court ni J-, J-Blaque, di nagustuhan ng crowd na nanalo si Mot, na overturn, naging si J-Blaque. Tapos, nung after na nung laban nila, nag-back out na si J-Blaque. Parang may pinirmahan yata siya nun na ano eh, na